Okay, so kumusta kayo dyan? At uh, ngayon ay meron naman tayong bagong video. Ito naman ay patungkol sa kamakamakailan lamang ay nagsalita si Mayor Baste Duterte doon sa Davao. Ay yung kanyang specific na kanyang sinasabi dito ay patungkol sa paglaban o plataforma patungkol sa lab, paglaban sa krimen, corruption at droga. At dito ikinuwento niya kung ano ang plataforma ni former President uh, P R D na kailanman simula't simula pa ay hindi nagbago, which is yung tatlo na yan: paglaban laban sa droga, paglaban laban sa corruption, paglaban laban sa mga kriminal. At ngayon, mapakinggan natin at mapanood ang full speech ni Mayor uh, Sebastian Baste Duterte. At ito ay naka, naka ano na rin, naka subtitle na rin para sa Tagalog. Nang, nang sa ganun ay kung meron man tayong viewers dyan na Tagalog ay maintindihan niya itong mga sinasabi ni Mayor Baste Sebastian Duterte. At ngayon, at bago natin simulan, please naman kung bago kayo salta sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit na rin all notification bell para maging updated guys sa mga video ang aking i-upload.
Sa una gubot ang Davao. So nagka natay mayor kani adto, nahimong presidente nato. Strikto kaayo ni siya. Grabe gyud ka strikto. Grabe gyud ka strikto gyud kaayo. So, ang plataporma ana niya wa gyud na nausab. Gikan pa nga sugod drugs and criminality o corruption lang gyud na. Ikibaw man gud mo, ug di na ninyo, di na nato patason ang storya, di lang diri sa Davao, pero sa tibuok nasod, mao gyud ang problema nato. Mao na, kay ako may nabutang diri ron, kamo mga kriminal, kung pedophile ka, rapist ka, patyon ta ka. Kung kidnapper ka, holdupper ka, patyon ta ka. Kung corrupt ka, unya naa ka sa gobyerno, kalabanon gyud ta ka. Maning ka. Pero kung medyo okay ra ka, posposan lang ta ka, badlongon lang ka, uway lang imong katapat diha, bunalan ta ka.
Pero ayaw diri sa Davao. Kato mga namuyo na diri nga medyo okay na, nakasabot na sa dagan, kaning mga bag-ong tubo, kining mga gasod diri para mangitag nahimo man gud ni karon, ginatawag nato kaniadto ang tawo moadtog Manila makipagsapalaran. Kay sa ilahang mga probinsya walay trabaho, lisod ang kinabuhi, mao na mangadto og Manila. Kini man gud Davao tungod sa iyang progreso, daghan sagol man kita diri. Like I said, sagol kita tanan diri. Everyone is welcome. Wala tay ginadili sugtan diri, basta mosunod lang ka sa gusto sa kadaghanang Dabawenyo nga unsa man disiplinado tang diri sa atong dakbayan.
At yun, narinig at napanood natin ang tatlong punto na sinabi ni uh, Mayor Sebastian Baste Duterte, yung tatlong issue na yan na kanilang talagang plataforma ever since pa. Ayun yung droga, criminal at corruption. At ito si Mayor Baste Duterte, in fairness, manang-mana to kay former President P R D. Hindi malayong itong si Mayor Sebastian Baste Duterte ay meron itong siyang patutunguhan sapagkat yung kanyang estilo sa pananalita, yung kanyang tapang at determinasyon ay nasa kanyang puso. Kaya itong si Mayor Sebastian Baste Duterte, hindi malayo itong malayo ang mapupuntahan nito sa politiko. At baka maaari pa itong maging president ng ating bansa in the future. Dahil talagang kuhang-kuha niya ang mga banat ni former President P R D. At yun na nga, bago natin bibitawan tong aking video, ay please naman kung bago kayong salta sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit na all notification bell para maging update kayo sa anumang video ang aking i-upload. Support, support lang tayo mga kapatid. Ingat lagi dyan.